T two B, no? I-break it down lang natin itong uh, gustong mangyari ni Loonie sa ahon na paparating. Kung uh, gusto niya ba ng solo o three-way, no? Pero bago lahat, shoutout muna kay um, Rona Dayawan, pati kay uh, Ryan Amargo from Tacloban, uh, Bearboard yan. Kaya uh, from uh, Biringan City, pati kay P J Soriano, shoutout. Pati kay Bean, Beans Vlog, no? Shoutout sa'yo. Pati kay uh, Mister Perfect John, out from U S. Tsaka kay uh, Jesus, ang kulit, eh, no? Shoutout sa'yo. San Delgado, pati kay Zard Ren, pati kay Christian uh, Bailen. Uh, yan. At dumako na tayo dito guys, no, sa break it down natin. Alright. Tayo na nga lahat, no? I-break it down na natin to kung ano pla plano ni Loonie, no? At uh, ngayon kasi may bagyo kaya maulan, no? Naririnig natin, pero mag-ingat po kayo lahat dahil dito sa Kennon Road may nabagsakan na na malaking bato. Wasak talaga yung kotse. Naipost ko na nga sa page ko, eh, di ba? Pero bago ang lahat, uh, pakinggan natin si Loonie kung ano plano niya, no?
Album.
Battle ba? Battle? December?
Battle din, oo.
December?
Oh. Eh, parang ayaw yata, ayaw yata ni Sinyo ng ano eh.
Wala, wag muna, wag muna.
Parang may, na, may napanood ako na interview eh.
Ah, siya na. Nag- Nag-name drop ka na uli, ah. <laughs> Ayaw niya.
Ayaw niya ng three-way. Ako kasi yun talaga yung gusto ko eh, three-way. Dahil gusto ko lang Delo Balakid, gusto kong i-throwback yung feeling na yun eh.
Ah, yung parang Delo, ano, Delo Balakid. Oo.
Pero
Tapos ganun, ano, three minutes per, per round. Kasi yung dati, one minute, di ba?
hindi ko lang sure kung wow, one minute.
One minute yun. Oo, yung uh, ahon niya dati.
Oo.
Ngayon, three.
Uh, pwede, kahit nga.
Ako tingin ko, ano, uh, pwede naman kung gusto niya talaga mag-throwback, no? Pero ayaw rin kasi ni Sinyo, eh. Ayaw rin yata ni Mhot. Gusto kasi nila one-on-one talaga para pukpukan. Uh, at wala kang dahilan, di ba? At wala kang dahilan pag tinalo ka ng uh, dalawa. Kasi one-on-one lang kayo. Eh, dalawa yung kalaban ko kaya tinalo ko. Ako, gusto ko one-on-one talaga, Loonie, para magkaalaman sila ni Mhot. Para magkadikdikan. Para walang reason na dalawa kasi kalaban ko. Kaya tinalo ako eh. Mas maganda yung ganun. At mas maganda rin naman kung manalo ka, dalawa yung tinalo mo. Okay din, di ba? Meron kasing ano eh, meron kasing uh, reason eh. Pero para sa akin, mas maganda Mhot versus Loonie. Lun, ano ako doon, Mhot ako. Para magkaalaman, ano? Si Mhot kasi pag naghanda to, grabe to. Kasi yung napanood kong live nila ni Six Threat, grabe yung panginginig ng kamay niya, yung mga setup na maganda eh. Sana mapaghandaan ni Mhot to. Para, hmm, <laughs> play pa natin.
Only, only ano eh. Wala na eh, mahaba na yung rounds ngayon eh.
Wala <laughs> Wala na, bahala na, no?
Wala nang ganyan-ganyan. Gusto ko nga twelve rounds eh, one minute eh. Parang boxing, <laughs> di ba?
<laughs> twelve rounds, one minute.
Parang, hindi, parang ano, maikli lang yung rounds pero, di ba?
Hindi, kung, kung ayaw man ni Sinio, eh, si Mhot, yung isa sa ano, mainit eh.
Hindi, ayaw ni Sinio na, gusto ni Sinio, ayaw niya ng three-way.
Ah, ayaw, ayaw niya ng ano, oh, wa, kayo lang nung gabi na yun.
Gusto niya parang ano, kami lang ng gabi na yun. Tingnan ko, parang nabawasan yung excitement ko <laughs> na hindi three-way.
Pag ano.
<laughs> Gusto ko talaga, kasi sabi niya, ano daw ako eh, parang pang-retirement niya daw ako na battle.
Yun na yung huli.
So ako naman, kaya ako rin gusto ng three-way dahil parang gusto ko na rin na yun yung last ko eh. Kaya ako gusto na ganun ka, ano, like pinaka-fitting way to like
Mm-hmm.
Ah, yun pala ang pinaka-retirement ni Loonie, yung three-way, no? Kaso, uh, ayaw naman ni, ano, ni Sinio dahil ang gusto ni Sinio, uh, one-on-one sila ni Loonie dahil retirement din ni Loonie, eh ni Sinio yun. So parang hindi magkakasundo itong mga gusto nila. Kaya wag muna kayo mag-retire. <laughs> Diba? Maraming kondisyon, maraming mga ano eh, no? Kung talagang uh, gusto nyo, sabayan mo si Sinio. Kung gusto naman ni Sinio, sabayan yung trip mo. Eh, wala nang kondisyon, battle agad. <laughs> May mga ganon-ganon pa kayo, kaya ano eh, no? Pero ako kasi ang bet ko rito talaga si Mhot. Oo, gusto kong makalaban ni Loonie si Mhot para magkaalaman. Para matanggal din yung angas ni Loonie, di ba? Pag na, na, natalo na ito ni Mhot eh. <laughs> Play pa natin.
say goodbye na rin sa battle rap.
Oo.
Na ano. Pero baka yun yung ano, maaga pa eh, di ba?
Tignan natin, maaga pa. Ano pa lang eh. Pa, July pa lang. Putya, marami pa.
Saka baka
Ilang buwan pa para, para magbago ang mga ano.
kung ako yung parang tinitingnan niya ano, na last battle niya, baka meron pa siyang gustong i-battle. Kaya ayaw niya pang gawin yung three-way na yun or ano.
Oo. Oo, may mga nakapila pa.
Si Basilio, di ba marami pa nag-ano sa kanya eh.
Oo, oo, oo.
So yun. Pero excited akong bumattle na ulit.
Abangan natin yan.
Yun, kaya abangan natin ano, si Loonie, ha, lalaban to ng ahon. At ang magkakaalaman kung sino talaga makakalaban niya. May posibilidad kasi na si Sinio, uh, may gusto pang kalabanin eh. Oo nga, yung init nila ni Basilio. Yung nakita ko sa post ni Basilio din, ano, gusto na rin bumatel. At uh, si Mhot, talaga na mga wala pang talo to, kaya ano pa to eh. May gusto pang patunayan to kasi, di ba, yung sa uh, conference nga namin doon dati sa sa P S P, di ba, na natanong si Mhot na kung sino gusto niya makalaban, ang gusto niya daw si Kuya Luns, di ba? So abangan natin to pang mangyayari. Sabi nga nila, eh, July pa lang. So tignan natin kung ano pa magbabago sa panahon o decision nila, no? Kung matutuloy ba ang three-way o one-on-one. Pero kung ano, kahit ano pa man dyan, manonood ako ng ahon. <laughs> Alright!